Lo! Yawa, grasya! Anong masasabi mo, kaibigan? Ang dami-dami yung isda. Ang apat na araw. Oh, jackpot. Ronald, puno ng bami, Ronald.
Ah.
Ah, forty kilos siguro to.
Pabor banggod.
Ah, kada sangit sa ulin, putol oy. Walay patawad ba? Ingon na gud sa dana to una gud, dapat daghanan ta gamit ah. Okay lang.
Sangit siya di mo ah.
Ah, dili masangit siya ha. Ako ah.
Ganun mo.
Oh, jackpot po siya guys. Jackpot po. Akong mga upat ka kauban guys. Tag usa ka bomber na uban tunga. Ako mga kuan pa ko ka kilo. Tulo. So okay lang.
Daga na kamando.
Wala may magkamera nako guys. Di hindi nyo ako makita na marami akong isda makuha kasi walang mag-video sa akin. Kung baga
Daga na kamando.
ako lang magsarili ng video. Oh.
Ako kay
Oh, tat tatlong bangka kami dito guys. Mm-hmm. Ronald, puno na. Awas na ka Ronald.
Ah.
Pag munay mo pa kurog, di pa nimo kuhaon, padaghanon pa nimo.
Oh, tama nylon.
Dili na.
<laughs> Lagat.
Imo pa yung luluon may para daghan mo kaon. Ah, bugat na oh.
Duha na putol?
Duha traidor kay ulin. Ni pasidaan na gud siya nako atong una gud padaghanan lang ta gamit ah. Di ko na may puspusag tubo ba. Ah, kabilya. Kit-an ko ganiha ba nga pagkasangit, usa ko'y sangit. Katong clip nako iyang giisa, iyang gisangit dito sinilas. Kaya ang gisabot, pag human sabod, pag itsa niya sa clip nako, tangsi nga blue, wala na akong tangsi nga puti.
Ay ko po dito.
Iyahan ang gi gipalo sa clip para dili siya magsambod. Kaduha na gyud ron ba? Tong sing adlaw usa pod. Upat na tanan ko sabod siya. Puro ko bato gud. Ako siyang giduol dito, imo mangitanggal. Sa wala ko tanggal oy, kung ano clip na lang ginabot ko ah. Kita mo ko imong giisa sa wala na ko giisa oy. Giisa nimo kit-an gid ka. Imong gi kuha na akong clip pasangit. Babaw niya. Kuha na yung tangsi.
Kaya kaya na kita ma kan. Ma kaya na ma
Ha? Mga bansikol no?
ma maluya.
Ha?
Kanya na maluya.
Gani.
Kan ko isda na katong isda na kan kan kan.